Isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan sa pagitan ng Rotary Club of Manila at Abbott Laboratories sa Manila Polo Club. Ang pagsasama ng Rotary at Abbott Laboratories ay upang malabanan ang malnutrisyon sa bansa. Present sa nasabing MOA sina Rotary Club of Manila President Jujut Enriquez, Abbott General Manager for Nutrition Angelico Escobar, Rotary Club Deputy Sergeant at Arms John Michael Cutter, RCM Sergeant at Arms Jason Bogovich, Dr. Jose Rodolfo Di Maano Jr., Abbott's Nutrition Medical Director for Asia Pacific, at Sharon Mack, Abbott's Director for Public Affairs Asia Pacific. Magbibigay ang Abbott ng educational resources at pagsasanay sa volunteers ng Rotary Club of Manila upang tumulong sa pag-iwas ng malnutrisyon sa mga bata sa bansa. Sa naturang pagpupulong, ibinahagi ni Dr. Di Maano na sa pakikipagtulungan ng Rotary Club of Manila at Abbott ay kanilang masusolusyonan ang malnutrisyon ng mga bata sa bansa.
Kakulangan sa education tungkol sa tama at na masustansyang pagkain. Kaya kami sa Abbott Center for Malnutrition Solutions together with the Rotary Club of Manila are partnering para magkaroon kami ng programa to promote healthy diets, healthy nutrition para sa mga bata to prevent malnutrition. At isang paraan para magawa ito is kailangan natin ma-detect kung sino yung mga bata na at risk for malnutrition, lalo na for wasting and stunting. Ibig sabihin yon, yung mababa ang timbang sa wasting at sa stunting naman, ito yung mga batang maliit para sa kanilang edad. So kailangan natin ma-detect yon by measuring using growth charts and by using tools such as the mid-upper arm circumference Z-score tape. No? So yung mga bagay na yun, madaling gawin para makita natin at ma-diagnose natin kung merong stunting at wasting ang mga bata. At pag nalaman natin ito, pwede natin silang i-refer sa mga healthcare professionals tulad ng nutritionists, dietitians, and doctors para mabigyan sila ng maagap na lunas para sa kanilang mga nutritional deficiencies nila in under-served communities. Yung mga medyo hindi nakakaangat sa buhay, gusto namin sila i-educate at gusto na namin silang makita namin kung sino sa kanila ang mga stunted at may wasting para mabigyan sila ng timely intervention.
Kaya naman tiniyak ni Enriquez ang buong suporta ng Rotary Club of Manila para sa kanilang partnership.
We've been working with him for quite a while, and we're excited that we're all part of the program. So, and I look forward to working with him to beat malnutrition.
Ang partnership na ito ay nagpapatibay sa kanilang pangako sa paglaban sa malnutrisyon at kooperasyon para sa sabay-sabay na pag-unlad. At yan ang report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.